Hi, breaking news! Ito po, Kiko Pangilinan, sumagot na po kay Marcoleta. Doon po sa unang pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na nanawagan po si sila na kay Sharon Cuneta na pakiusapan po ang asawa po ni Sharon na si Kiko Pangilinan na huwag nang mangialam sa ginagawang investigasyon ni Senator Rodante Marcoleta. Eh ngayon po sumagot po si Kiko Pangilinan sa kanyang page, Facebook page mismo na verified pa. No, ang sabi niya po, eh talaga walang personal lang, trabaho lang. Basahin po natin ito, no? Sa pahayag ni Senator Marcoleta, no, lalakihan po natin para mas maintindihan, mas maano po natin, no? Oh, dali ah. Ito, matinding labanan to. Talagang debate to bukas. Sir Kiko, makipagdebate po kayo bukas, ha? Ha? Magtawag po kayo din kayo ng mga support sa inyo. Kami kasi susuporta kay Senator Rodante Marcoleta, eh, ha? Kasi, ang, ang pinaka talagang layunin dito sa tao ng taong bayan naman, eh. Ha? Kung mali-mali impormasyon niya, bakit di mo sinabi sa kanya yung panahon na yun? Bakit dito sa Facebook? Di ba? O eto, basahin natin to, ha? O. Ah... Sa pahayag ni Senator Marcoleta na insulto sa kanyang mga mungkahi, buo ng isang independent commission. Una sa lahat, mali ang impormasyon ni Senator Marcoleta. Hindi ako nagmungkahi ng Independent Commission at panukalang S B twelve fifteen. Ito ni Senator Sotto. Kulang siya sa research. Ah, kulang daw sa research si Marcoleta. <laughs> Hindi sana ikaw na nag-Blue Ribbon Committee. <laughs> Di ba? Kala mo kung sino eh. <laughs> Di ba? Pangalawa, hindi natin siya pinigilan mag-imbestiga. Hindi niya rin tayo pwedeng pigilan suporta ng panukalang batas ni Senator Sotto na bumuo ng mga Independent Investigative Commission para imbestiga ng korupsyon sa flood control project. Sir, makinig po kayo. Binigay po sa inyo ang Committee Agriculture. Yun po sana ang puntiryahin nyo. Maraming binaha mga palayan. Maram, mga agriculture po, bagsak na rin. Hindi natin alam kung bagsak umaangat. Ha? Doon po kayo po-focus. Ni, oo, may binigay po si Sotto na batas na pwede mag-imbestiga ng flood control. Pero respeto po sa Senado yon. Maliban na lang kung wala kayong respeto kay Senator Rodante Marcoleta. No? Sa bagay, inaasahan na namin yan. No? Kasi alam namin si Senator Marcoleta talaga magiging number one sa twenty twenty-eight. <laughs> In sikreto, kung vice president o mas mataas sa posisyon. <laughs> Di ba? O, eto. O. Sa Senado, ito, ulitin natin. Pangalawa, hindi natin siya pinipigilan mag-imbestiga. Hindi niya rin tayo pwedeng pigilan suportahan ang panukalang batas si Senator Sotto na bumuo ng mga Independent Investigative Commission para imbestigahan ang korupsyon sa flood control projects. Sir, uulitin ko ah, Hindi yun da, susub, ano ba talaga? Sinusuporta mo yung batas ni Senator Sotto? O sinusuporta mo si Senator Marcoleta sa control projects niya? Magkaiba yun, sir. Kasi kung batas ni Sotto susuportahan niyo po, sir, walang mangyayari. Ang nangyayari lang po, nalilito taong bayan. Eto kami, nalilito na kami. Sino pakikinggan namin? Ikaw o si Marcoleta? Sino po, sir? Di ba? Kami nalilito na kami. To, kasi sinusuporta mo yung batas ni Sotto. Walang masama sa batas ni Sotto. Ha? Ang masama po, yung hindi natin suportahan yung ginagawa ni Senator Marcoleta. Magkaiba po yun, sir. Di ba? O, tuloy. Sa Senado, baka hindi pa niya alam, malayang maaaring magmungkahi ng mga senador ng mga panukalang batas at malayang panawagan na sumuporta sa mga nasabing mga panukalang batas sa bawat isa sa amin. Hindi ito pang-insulto. Trabaho namin ito. Sir, kung trabaho nyo yan, bakit di nyo ginawa noon? Nakaupo na kayo ah. O sige, balikan mo yung flood control. Kailan pa? Pabalik tayo magmula sa Duterte hanggang Aquino. O, parpak ba yung project control noon? At sige, ngayon, o sige, granted, granted, inasikaso nyo noon. Ngayon na pinag-uusapan. Ah. Bakit wala na, bakit di nyo naisip? Sige nga. Sir, hindi lang ikaw ah, yung iba. Kaya, pero tama yung ginagawa mo ngayon, walang mali. Pero nakaka-insulto to. Huwag mo sabihin trabaho namin ito. Hindi nyo tra- trabaho nga nyo yan. Pero meron nang gumagampan yan. Naiintindihan? Malinaw sinabi ni Senator Rodante Marcoleta eh. Diba? Oh, pakinggan niya natin to. Pakinggan niya natin to. Napakalinaw naman sinabi. Oh, pakinggan natin to ha. Pakinggan natin to.
Siya.
Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta.
Oh.
Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan nyo, bakit po naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta na bubuo pa ng isang komite?
Ulitin, ulitin natin ha.
Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan, para hindi naman nakaka-insulto yung ginawa mo.
Naka-insulto, oo. Kasi, si
Senador Kiko ba sanay? Una, miyembro po ba ng Blue Ribbon Committee?
Nag-apply siya.
Ah, nag-apply, nag-presenta yung kanyang sarili, isama.
Karaniwan kasi, susulat siya, kung pwede sana maging membro ako ng committee mo.
Opo. Okay.
Pinayagan ko.
Ah, okay. So, technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Membro siya. Oo.
So, ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya kamo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin?
Hindi kasi miyembro siya, tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject
Hmm, nawala. Dali, dali, dali. Sorry, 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 nawala. Ulit, ulit, ulit. Ito.
matter.
Oo.
Ano po gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Aba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee? Kasi kung chairman kayo,
Parang inaamin niya na hindi, hindi niya kaya eh.
eh, saka wala siyang tiwala sa komite.
Mana, eh, pa, hindi, ma- manawagan ka.
Oh, ayun pa, ayun po.
Pa,
O sir, manawagan ka sir. Sige sir, sa ano mo sir? Pinapayagan ka po ni Senator Marcoleta. Sir, yung sinasabi mo dito, trabaho lang, trabaho namin ito. Oo sir, trabaho niyo yan bilang senador, lahat kayo, hindi lang si Senator Marcoleta. Ang ibig sabihin ni Senator Marcoleta rito, ha, ah, mag magsisantabi ka muna kasi si Senator Marcoleta ang nag-iimbestiga. Ah, sir, alam niyo po ba yung Blue Ribbon Committee? Sir, tapos sasabihin mo, igagalang mo yung batas ni Senador Sotto? Sir, hindi pag, oh sige, ah, suportahan ang panukalang batas ni Sotto. Sinuportahan mo. Ang tanong, buti pa si Sotto yung batas niya, sinuportahan mo. Pero yung ginagawa ni Senator Marcoleta, hindi mo ginagalang. Sir, ang tawag dun, sir, pang-iinsulto po ang dating sa amin. Hindi namin kayo pinabibintangan na ang dating lang sa amin nun. Ha? Hindi trabaho to. Para sa amin, ha? Kasi sir, yun ang malinaw eh. Malinaw po sinabi ni Marcoleta, nakiusap na nga sa inyo eh. Panawagan niya kay Sharon eh. Anong tingin niyo doon? Panloloko lang ni Senator Marcoleta yo. Nanawagan na nga sa asawa niyo po eh. Naitigil niyo po yan kasi nagugulo po ang investigasyon. O gusto niyo debate na lang, sir. O. Sige. Susuporta ako. O. Gusto mo, gusto ko makadebate to, ano eh, talagang bakbakan talaga makadebate ni Marcoleta eh. Susuporta ako talaga eh. Oo. Di ba? Napakalinaw, sir eh. O ngayon, nagsa Facebook pa siya. Tignan mo, talaga nag-post pa siya sa Facebook niya. Oh. Oh. Kaya lang ah. Sandali ah. Tignan natin to ah. Oh. Eto. Oh, ayan oh. Napakalinaw oh. O, sa halip na mainsulto si Senator Marcoleta, oh, sa halip na mainsulto si Marcoleta, pinanukala ni Senator Sotto ang pagsuporta ko dito ay galingan na lang niya na mag-imbestiga niya at patunayan niya husay niya bilang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano ibig mo sabihin? Sir, yung sentence mo, sir, iba to. Iba ang sentence mo. O, patunayan mo na lang. Ba't patutunayan? Isa pa lang eh. O sige, patunayan mo. Tumahimik po kayo. Patutunayan po ni Senator Marcoleta. Basta tumahimik po kayo. Eh kaso hindi, paano mapapatunayan ni Senator Marcoleta? Nakikikumpetensya po tayo. Diba? Napakasimple naman. A, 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 B, A, B, C, sunod D. one plus one equals two. Diba? Sir, ang tawag po dito, sir, respeto. Hindi, trabaho nyo yan, oo. Pero sir, ang tawag sa isang pagkakataon, halimbawa, kung kaibigan mo pala to si Senator Marcoleta, kung best friend mo to, kapingklawan, ha, halimbawa, kadilawan, Eto ba, mag-iimbestiga ka rin? Siyempre, oo ka. Pero, tanong, may respeto ba yon? Sagot. Oh, ulitin ko. Sa halip na mainsulto si Senator Marcoleta sa panukala ni Senator Sotto at pagsuporta ko dito, ay galingan na lang niya. Wow! Wow! Na pag-iimbestiga niya at patunayan ang husay niya bilang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee. Nararamdaman ko sa sentence na to, bilang bagong chairman of committee. Talagang ano eh, no? Kasi nag-apply daw to ng chairman ng committee Blue Ribbon eh. Sir, sir, tungkulin niyo, sir, ulitin ko, ah, trabaho niyo yan, oo. Lahat ng senador, hindi lang ikaw, hindi lang si Senator Marcoleta. Ang pinupunto lang ni Senator Marcoleta, umupo muna kayo sa isang tabi, asikasuhin niyo dapat asikasuhin. Ayaan niyo sa Blue Ribbon Committee. Huwag kayong magkakandak ng ibang investigasyon. Bakit ba mahirap ba intindihin yon? Diba? Oh, ito pa. Matagal na ako sa Senado. Wow, matagal ka na po sa Senado. Buti inamin niyo po, sir. Matagal na po kayo sa Senado. At alam ng lahat ng Senado na wala akong oras na makipagpersonalan sa trabaho. Solusyon at pananagutan ng problema ng matinding kurakot sa flood control project ang hinahanap ng taong bayan. Sir, yung ginagawa ba ni Senator Marcoleta, hindi ba yung hinahanap ng taong bayan? Na resibo? Eh bakit po kayo nakikipagkompetensya? Sir, kompetensya niyan kahit anong mangyari. Sir, sir naman. Diba? Hindi kayo tumutulong kay Marcoleta. Bumubuo kayo ng, ng investigation body na siya nakakagulo sa investigasyon. Mahirap ba intindihin yun? Diba? Mga kababayan, walang personalan sa Senado, trabaho lang. Walang personalan sa trabaho, sir. O, gusto niyo debate na lang. Diba? O, kung gusto mo. Walang personalan, ikaw lang sabi niya na, o so pwede kang debatihin. Sir, pwede ba? Diba? Eh, walang personalan eh. Eh, ang debate kasi walang personalan din eh. O, ganyan makipagdebate kahit sa Bible eh. Walang personalan ha. May ano pa nga eh, arbiter eh. O, pagkata- pag ano, rebuttal ako ha. Pagkatapos bati, is, ano eh, kamayan eh. Yakapan eh. Kahit nagkaka-anuan eh. O, ibig sabihin, walang personalan. So, ibig sabihin, papayag ka makipagdebate. Bukas. Diba? O. Eto, post niya po to, mga kababayan. No? Verified po to. Verified po to. O. O, ito naman. Tignan natin to isa. Asa na, asa na, asa na. Ito naman, ha? Tignan mo to isa. O. Sandali, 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 ha? O.
Oh. Ito. O, tignan natin ang mga comment niya sa ano. Tignan natin ang mga comment niya kay Kiko. Dapat, alam mo kasi sir, hindi ka na dapat na, ayan oh, tamo, nag-ano pa siya, oh, may, may mga ak-ak pa siya, oh, may mga aks, aks, aks pa eh, oh. Tignan mo. Tama yung binigay mo. Ito mga, tama itong binigay mo. Walang problema dyan. Yung mga explanatory note, tama to. Walang problema dito. Pero hindi na kailangan nito. Kasi sir, may nag-iimbestiga na. <laughs> Sir, malinaw naman yun, sir eh. Oh. Siyempre, kakampihan ka ng mga nasa page mo. Oh, galingan lang niya niya, paimbestigan niya. Gusto ko to. Oh, gusto ko namin talaga to. Go, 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 Senator Kiko. <laughs> Sir, matagal na. Kaya nagsabi, sir, matagal na kayo sa Senado. Sir. Oh. Pero sir, bakit yung taong bayan hindi nakapokus sa inyo? Sige, sir, hindi sa hindi nagpapapansin kayo, ha. Kasi, si Marcoleta hindi naman nagpapapansin to eh. Napapansin lang siya kasi sa husay niya. Kung talagang mahusay kayo, sir, kusang mapapansin kayo, hindi sinasabi yan. Nakikita po yan, sir. Hmm. Oh. Na-insecure si Marcoleta, baka mapasawa ni, Sebe, ni Senator Lacson. Hoy, ba't may insecure si Marcoleta kay Lacson? Ha? Sige nga. <laughs> Alam nyo, hindi ako magabanggit ng pangalan ha, marami na matagal sa Senado. Ha? Hindi na matuklas yung flood control. Hindi na tuklasin yung mga korupsyon. Huwag nyo sabihin sa yung nakaupo sila yung mga panahon na yon, na nakaupo yung mga senador na yan, eh wala nang korupsyon noon. Ba't di na matuklasan kung talagang sila mabisa? Ha? Bakit naman masasapawan ni Marcoleta, masasapawan si Marcoleta niyan? Sino ba? Ha? Sige nga. Oh, na-insecure si Mar na, na-insecure si Marcoleta, baka masapawan ni siya ni Lacson. Investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ba't naman masasapawan? Ha? Si okay nga yun eh. Kumampi na lang sila. Di ba? Go for I, Senator Kiko. Go for it, Senator Kiko. Only Independent Investigative Commission free from partisan policing and bring out the Gen Z ako. Di ba? <laughs> Nakakapag-init eh. Mm. Yung mga, alam mo, hindi lahat ng Gen Z ah. Dahan-dahan kayo mga Gen Z. Yeah? Dahan-dahan kayo. Di ba? Marami pa tayong kakainin bigas. Oh, aha, na-insulto yung pelikula ni Marcoleta na naman. Oh, Brad, magkakamali ka dyan. <laughs> Yeah, sabi ko nga, para sa tao to, ginagawa ni Senator Marcoleta. Yung sa inyo kasi, para sa tao din naman yan. Kaso, nakakagulo lang. Mahirap ba intindihin yun? Basta ka nakaka-insulto kay Marcoleta, nadidistract yung pag-iimbestiga. Di ba? Halimbawa ganito, may patayan. Bang! Dumating yung investigation team. Yung eksperto.
Na talagang investigative, na investigation team talaga. Yun talaga legit. Basoko. Dumating. May dumating na investigation din. Sa tingin mo papayagan ng SOCO yon? Sir, mamaya na sir, nakaka-insulto. Diba? Eto munang SOCO. Ganun lang yun eh. Malilito lang eh. Diba? Napakasimple po. Napakasimple po, bayan. O ito aking opinion lang ha. Opinion lang to. Huwag sasama loob nyo. Ito'y aking pawang opinion lamang. Ha? Haka ko lang, chorya ko lang to. O. Napakalinaw po. O bukas, abangan natin o, kung kailan dumating si Senator Marcoleta. Tatalakayin, uh, tatalakayin niya tungkol ito. Kung gusto mo ng debate, sabi mo kasi Pangilinan, uh, walang personalan eh. O so makipagdebate po kayo para malaman niyo po. Kung ayaw niyo makipagdebate na lang po, uh, sabihin niyo na lang po sa harap ni Marcoleta na im- mali impormasyon niyo kasi hindi po biro to sinabi niyo eh. Oh, sabi niyo, sabi niyo, sabi niyo, oh. Oh, una sa lahat, mali-mali ang impormasyon ni Senator Marcoleta. Hindi ako ang nagmungkahi ng Independent Commission at panukalang S B twelve fifteen. Ito ay si Senator Kiko. Kulang siya sa research. Oh, kulang pa sa research. Oh, pangalawa, hindi natin, ganyan talaga, ganyan talaga sila, no, may una. Pag yung talagang politiko, una, pangalawa, pangatlo, pang-apat. Parang isa yung gumaganon sa traffic. Sino yung gumaganon? No? Pag nagsalita sila, una, dumating ako doon sa Davao. Pangalawa, ano ako, nagpakain ako. Pangatlo, tumulong ako. Pang-apat, gumanto ako. Laging ganun sila, no? Iisa tema na nila. Oh, sabi ni ano, pangalawa, sabi niya, oh, pangalawa, oh, basahin natin. Pangalawa. Ah, dali, sandali. Oh. Pangalawa, hindi natin siya pinipigilan mag-imbestiga at hindi niya ito pwede pigilan. Suportahan pa, panukalang pa, pwede pigilan. Suportahan ang panukalang batas si Senator na bumuo ng independent investigative. Buti pa si Sotto, sinuportahan mo yung batas na ginawa niya. Pero si Senator Marcoleta yung ginagawa niyang pag-imbestiga, hindi kayo nakasuporta. Bagkus, gumawa kayo ng sarili niyo at sinuportahan si Senator Mar- si Senator Sotto sa kanyang batas. Bagay na nakakainsulto at hindi trabaho lang. Sa akin lang opinion yun, ha. Oh. Oh, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.